Sa ngayon, pumasok na ang Israeli Army sa Gaza. Ang Hamas militia ay napilitang sumuko sa Israeli Army sa pamamagitan ng pag-wave ng kanilang puting bandila sa kanilang mga kamay. Ang Israeli Army na namamahala sa mga bayan sa hangganan ng Gaza ay patuloy na naglalabas ng malalakas na putok mula sa kanilang artillery sa mga militar na gusali at checkpoint sa pag-aari ng Hamas habang patuloy ang pag-atake sa pagitan ng Israel at Hamas. Ang Israeli Special Forces Unit o C E T ay nagtapos ng kanilang unang operasyon sa loob ng Gaza Strip. Ayon sa Israel Defense Forces, maraming Israeli citizens ang na-rescue matapos ang isang operasyon na pag-organisa ng Israeli Special Forces Unit. Matapos bugbugin ang mga paliparan sa Damascus at Aleppo, ang mga milisya na suportado ng mga Syrian at Iranian ay nagpaputok ng mga rockets sa Israeli-controlled na Golan Region matapos ang mga pag-atake na ito mula sa loob ng hangganan ng Syria ay patuloy na pinipigilan ng Israeli Air Defense System ang mga rockets na ito. Inanunsyo ng Israeli Forces na kanilang isinagawa ang twenty artillery attacks sa mga lugar kung saan isinagawa ang mga atake at inihayag na magpapatuloy sila sa ganitong paraan. Samantala, ang mga puwersa ng Hamas ay nagpapakilos ng mga airstrike laban sa Israeli city ng Ashkelon. Ang mga missile na ito ay nasisira sa ere ng Iron Dome Air Defense Systems. Bilang tugon sa mga atake na ito, inilunsad ng Israeli Army ang isang intensitibong opensiba laban sa Hezbollah na matatagpuan sa hangganan ng Syria at Lebanon. Sinusubukan ng mga artillery units ng Israeli na pigilan ang Hezbollah na lumapit sa hangganan ng Israel sa pamamagitan ng masasakit na putok mula sa kanilang mga militar at defense positions na matatagpuan sa loob ng mga hangganan ng Lebanon. Inanunsyo ng Israel Defense Forces officials na ang lahat ng preparasyon para sa isang ground operation laban sa Gaza ay natapos at handa na ang mga hukbong pansaklolo para sa lahat ng mga Israeli. Isinagawa ng Israeli Army ang unang operasyon para sa pag-rescue ng mga bihag na Israel sa loob ng Gaza Strip at inilunsad ng Israel Defense Ministry ang kanilang unang ground operation sa Gaza Strip matapos ang matagumpay na pagsasagawa ng operasyong ito ng Israeli Special Forces Unit. Ayon sa Israeli Defense Forces, sa kanilang pahayag, kanilang napatay ang maraming miyembro ng Hamas militia at napilitang sumuko ang mga ito. Ayon sa impormasyon mula sa mga regional sources, bilang resulta ng malalaking operasyon na ito ng Israeli Army, napilitang sumuko ang maraming miyembro ng Hamas militia sa Israeli Army na may bitbit na puting bandila.
Sa operasyong ito, isinadlak ng Israeli Army sa mga bayan sa hangganan ng Gaza na tumutok sa mga lugar na ginagamit bilang mga military headquarters na pagmamayari ng Hamas. At sa ngayon, unti-unti na nga na mas lumalakas ang puwersa ng Israeli laban sa Hamas. Although hindi pa one hundred percent ay patuloy nating ipanalangin na nawa ay matapos na ang gyerang ito. Dahil kahit anong mangyari, hindi ang Hamas o ang Israel o ang Hezbollah ang panalo sa giyera na ito, kundi lahat ay talo dahil sa napakaraming buhay na nasawi dahil sa epekto ng gyerang ito. Isaiah twenty-six verse three. Panginoon, bigyan niyo ng lubos na kapayapaan ang taong kayo lagi ang iniisip dahil nagtitiwala siya sa inyo. Mga kaibigan, kung iniisip natin lagi ang ating Panginoong Hesus, ang ating Panginoong Diyos, na kahit na tayo ay nasa gitna ng napakalaking kaguluhan, tayo ay magiging panatag sapagkat tayo ay nagtitiwala sa ating Panginoong Diyos. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, mga Panginoon naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Salamat Panginoon sa inyo pong pag-aalaga sa amin at ganoon Panginoon na binibigyan niyo kami ng panatag na puso dahil lagi po namin kayong iniisip. Nawa po Panginoon manatili kayo sa bawat isipan ng bawat isa at nawa po maging panatag aming kalooban mula ngayon at magpakailan paman. Patuloy niyo pong alagaan at gabayan ang mga kababayan at kaibigan po namin sa lugar ng Israeli na nawa ito'y matapos na at upang sa ganun ay maiwasan ang mas maraming epekto nito sa mga sibilyan. Purihin ka o aming Panginoong Diyos at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.